Guys, ito na yung last day namin sa Bicol kasi parang bukas hindi na kami pwede gumala kasi mag-asikaso na kami at mag-iimpake na kami dahil babalik na kami ng Cavite. Kaya pupunta kami ngayon sa Lagonoy. Hindi ko alam kung ano yung pupuntahan namin doon pero sabi nila ate, maganda daw yung mga view doon. Hi! Hi! Si Mother saka si Papa. Maga yung gising namin kanina kasi nanood kami ng army na mga parade. Sobrang ganda. Hindi na namin tinapos kasi sobrang init talaga kanina. Pero ang sarap manood talaga ng mga parade dito guys sa Bicol. Medyo malas lang guys kasi nasugatan ako. Naano ko ng payong yung sa bakal. Kaya guys nagpatusok agad ako ng anti-tetano kay Ate Diday. Kaya thank you so much po. Dalawang bilat. Yung maglolo. Paalis na kami kasi andito na sila ate saka sila Kuya Mick. Yan. Gagala muna tayo kasi sulitin na ang Bicol. Andito na rin kami guys. Sobrang daming ano dito, kotse oh. Guys, yung Malaya Terrace Atlas Cafe. Daming tao. Feeling ko masarap dito. Sobrang pawis na pawis na ako pero okay lang kasi ang ganda naman ng view na nakikita ko. Pinuntahan pala namin guys, ito yung Kalayaan. Ayan. First time ko lang dito makapunta guys. Sobrang daming tao. Tapos may makikita kang gantong view. Oh, di ba? Ang ganda. The best. Ang Bicol. Okay.
Oh, kakain.
Kain na na guys.
Ay, pindutin mo yung pula.
Oh, haluin mo na lang ma.
Cheese! Cheese daw.
Sarap. Kain na tayo. Pizza saka yung pansit bato. Ewan ko kung pansit bato to pero may longganisa siya. Sarap.
Pang isa, syempre, meron na
Pakagat ah. Pakagat ako sa'yo. Sarap.
Hi guys, mag-drink review tayo ng kape nila. Ito, sa lahat na natikman ko dito guys sa Bicol, ito na talaga yung nagustuhan kong kape. Ito yung ano, ito yung kape nila, yung ano ba yun? Ang tawag dito?
Kalayaan.
Yung Kalayaan sa Lagonoy. Sobrang sarap niya. As in, kasi lasang-lasa mo talaga yung sipa ng kape niya. Salted caramel. Ang sarap niya. Try nyo dito sa Lagonoy. Di ko alam kung saan tong part eh. Ano, lagpas lang siya ng Estraha. Konting push pa. Then makikita nyo na to.